Kabutang nga Barangay Bonifacio, nahadlok ako kay pirmi kami nababahaan kay bagyong Yolanda, nawasaw tan akong balay.
Sa bawat sulok ng ating bayan, milyon-milyong Pilipino ang nangangarap ng sariling tahanan. Isang lugar na matatawag nilang kanila kung saan sila ay ligtas at komportable.
Ma, mat- matagal magbaba ang tubig.
Naranasan po namin umakyat kami ng bubong nung Bagyong Ondoy sa sobrang taas po ng tubig. Okay po kasi ang ano namin dito kaysa ililipat kami sa ibang lugar tapos malayo sa mga trabaho ng mga asawa namin.
Sa ilalim ng pamumuno ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior, ang pangarap na ito ay nagiging realidad sa pamamagitan ng Pambansang Pabahay para sa Pilipino Program o four P H. Mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao, ang four P H ay nagsimula na ng mga proyekto sa mahigit twenty-five locations na may planong magtayo ng higit sa isang milyong kabahayan sa buong bansa. Dati, imposible para sa isang simpleng manggagawa ang magkaroon ng sariling bahay. Pero ngayon, sa tulong ng four P H, kahit minimum wage earner ay kayang magkabahay na. Sa tulong ng gobyerno, ang mga unit na ito ay may subsidized pricing at mababang monthly payments na ginagawang abot kaya para sa mga pamilyang Pilipino. Wala nang mahabang biyahe. Sa bagong pabahay, lahat ng pangangailangan mo ay nasa malapit lang. Ang mga proyektong ito ay matatagpuan sa mga lugar na malapit sa mga paaralan, ospital at mga lugar ng trabaho na nagbibigay ng kaginhawaan sa pang-araw-araw na buhay ng mga benepisyaryo. Tinitiyak ng programa na ang bawat unit ay matibay, ligtas at may mataas na kalidad na nagtataguyod ng climate resilience para sa kaligtasan ng bawat pamilya. Ang mga pabahay na ito ay hindi lamang basta tirahan, so ito ay mga modernong condominium-style units na may mga pasilidad tulad ng swimming pool, clubhouse, at basketball court, mga high-end na amenities na abot kaya para sa masa. Ano ang nasa loob ng isang four P H home? Meron itong dalawang bedroom units para sa lumalaking pamilya, spacious living room, may magandang airflow at lighting, modern kitchen and dining area, efficient at functional, clean tiled bathroom, may shower at proper ventilation. Sa pamamagitan ng four P H, hindi lamang mga bahay ang naitatayo kundi mga komunidad at bagong pag-asa para sa bawat pamilyang Pilipino. Sa tulong ni Pangulong Bongbong Marcos, ang pangarap ng bawat Pilipino na magkaroon ng sariling tahanan ay nagiging realidad.
Sobrang-sobrang thankful po kasi kumbaga hindi lahat nabigyan. Kami po ay kumbaga biyaya po to sa amin.
Napakasaya po na nakatanggap ako ng mm, pabahay po. Kasi po, wala po akong kakayanan na pagpundar ng ganitong bahay na matibay. Hindi na kami mamroblema pag magkaroon uli ng malalakas na bagyo.